Corn silage. Isang praktikal na pamamaraan ng pagreserba ng corn as nutritious feed for our animals. Disclaimer lang po, so ito pong ibabahagi ko sa inyo ay base lamang po sa aming integration of our experiences, observation, and theories from some research. So ano nga po ba ang tamang paggawa ng corn silage? So number one, tamang panahon ng pag-ani. So dapat po meron tayong eighty to ninety days after ng, uh, planting day or pinakamainam na i-harvest ang ating mga mais kapag ito ay nasa milk dough stage hanggang early dent stage. So ito po yung tinatawag natin o mas kilala na R five, where a distinct indentation o yung tinatawag nating dent begins to, to appear on the top of the crown of developing kernel o yung tinatawag nating butil. So makikita nyo yan kapag chinek nyo yung, yung bunga ng mais o yung butil, makikita nyo yan yung dent niya, yung parang langib. Uh, isa pa natin tandaan, kapag ka mag-harvest tayo ng mais, kapag masyado siyang maaga, posible mataas yung moisture content niya na kung saan ay mas madali siyang, uh, mabulok kasi, uh, mataas yung moisture content niya, basa. Kapag naman po late na, so sobrang tuyo siya, mas mahirap siyang i-compact and mas mababa yung kalidad ng fermentation. Pangalawa is tamang pag-chop ng mais. So makikita nyo may, may ginamit po kami ditong, uh, chopping machine. So ang ideal chopping output nito is less than one inches. So para sa amin, uh, itong ganitong kaikli ng chop ng mais ay okay na sa amin. So as of now, wala naman po kaming nagiging problema in terms of compaction. Number three is paglalagay ng plastic or drum. So ang prepared po namin dito is yung gumagamit kami ng drum na medyo maliit para kaya pa din siyang buhatin kapag ka ililipat mo siya into another place. And then kailangan din natin masigurado na malinis yung paglalagyan natin ng containers o yung mga drums na lalagyan natin ng silage para iwas, uh, contamination. Sa paglalagay naman po sa process, ilalagay natin yung tinadtad o chinap na mais unti-unti sa loob ng drum habang tinat-, dinidiinan o tinatapakan para matanggal yung hangin. And then you can add din po, uh, molasses kung gusto nyo po na mas masarap o mas mabango ang gagawin yung silage.
So sa sukat naman po, uh, wala po kaming uh, specific na sukat ng molasses as long as magkameron lang po yung surface ng bawat layers. So naglagay kami dyan ng molasses kada layers ng chop ng mais hanggang sa mapuno siya. Paalala lang po, kailangan siksik na siksik po dapat para iwas bulok at uh, mangamoy. Sa mga mahalagang bagay na dapat natin ikonsidera sa paggawa ng corn silage, so number one is moisture content. Uh, ideally, it should be sixty-five to seventy percent moisture or thirty to thirty-five percent uh, dry matter. So kapag sobrang basa, sour fermentation. So ibig sabihin, uh, may amoy o lasang maasim siya. Kapag sobrang tuyo naman, sour fermentation siya. So mababa yung nutrients availability niya. Number two is compaction o yung pagsisiksik. pagsisiksik. Tandaan, uh, ang air ay kalaban o kaaway ng, ng silage. So nagdudulot siya ng amag at pagkasira. Number four is pag-seal o pagtatakip. So kailangan maayos ang pagtatakip natin para uh, walang hangin at mak- walang makapasok na hangin o o kahit anuman. So kadala, ka, kadalasan kaya kaya nabubulok yung gina, yung mga ginawa nating silage dahil hindi tama yung pag-seal o pagtatakip natin. And number five, fermentation period. So dapat at least meron tayong twenty to thirty days bago natin buksan o ipakain yung mga ginawa nating silage sa ating mga kambing. So mas magiging kalidad at stable yung ginawa nating silage kapag nandun tayo sa range ng tamang fermentation period. And then gamit tayo ng kalidad na mais na pananim for uh, protection na natin yung mga ginawa nating silage against sa mga tubig, hangin. So dapat maayos yung pag-iimbak natin sa kanila. Dapat nasa mas mataas na lugar, yung hindi siya maaabot ng tubig or baha. So hanggang dito na lang po. Till next video. Uh, thank you for your watching. Hangga, hanggang dito na lang po. Happy farming and God bless.